Okay, good morning guys. Uh, kakatapos lang actually ngayon ng misa. Ay, mga na. Okay, so October is a very tough month for us. But at least nairaos na natin. Nandito kami ngayon sa Batangas. At aakyat tayo. Uh, tawag sa building na to. Ayun, Mother Mary, Mercy. Third floor or fourth floor. Pero nandito tayo sa second floor. Uh, mostly ang nakalagay dito sa mga pictures. Let's go. Third floor. Parang may nagpa-photoshoot, bawal na. Sarap. Try. Ito tayo sa may third floor. Ano meron dito sa third floor? Oh, meron siyang ano, four, four to five, four to five floor pa ata. Medyo mataas-taas pa ang ating lalakarin. Pero yung pinaka-stairs doon, ano, paikot. Hangin. Ayun yung isa pa, may isa pang floor, pinakatuktok lang. Parang may isa. Ayun yung pinakabela.
Pero wala tayong barya, guys. Mga pagiling. Merong ano pa rin sa hey! D P na yan! Na meron dun sa may ano, isang long pasilyo.
Ano, chapel.
Ay, na pa ako nagsasalita, guys. And medyo muffled pala yung sounds ng video ko. So parang wala rin ako na video.
Wala, walang ano, na video.
Oo na ano. Corrupted ang ating mic. Hindi.
Ala, awi. Sayang.
Sira, sira ang aking ano, kaya tinanggal ko na lang. Sayang ang mga storytelling. Ang amin kung paano kami pinas, pinalayas sa third floor ng Sanctuary of the Relics. Okay, so guys, tinanggal ko na ngayon yung mic. Kasi a bad audio is better than corrupted audio.
Wala naman yun.
Ano meron doon?
May picture lang, ganda.
Kailangan din nating ma-experience ang kanilang na-experience. Ngayon, bagong araw, bagong pag-asa. Yan ang hashtag natin sa ngayon. Vlog takeover. Eh, balik na tayo. Baka maiwanan tayo kasi pupunta na sila sa may van. Ay, hindi, saka pala sila pupunta dun. Nagkahiwalay-walay na kasing grupo namin ngayon. Let's go back to our van. So sila Tita Ling kasi ngayon pa lang pumunta dun sa may Holy Water Sanctuary. Paano? Ang daming padulas. Pagkapanik mo, bababa ka ulit. Map scan, map scan, scan the map. I'm the map, I'm the map, I'm the map. Anong lumabas?
Eto na, kompleto na tayo. Isang buong grupo tayo dun, ah.
Ang labo naman. Ano kaya yun? Paano makikita? Ang labo.
Kumukulo. Lahat yan dapat makita. Huwag nang tanggalin. Dito na lang.
Pumuputok.
Baka na ano yung ano, pati yung...
Nalulusaw eh. Madali naman malusaw yung mga ganyan. Ayun no. Naglablab na. Ang unang mga lahat. Eh? Pinky's Lomi, Lomi Batangas. Dito tayo magme-merienda, ay merienda, almusal.
Dito ka na!
Taste test.
Ano, masarap ba? Masarap ba?
<laughs>
Hindi ka mo, hindi mo muna hinipan yung sira ulo.
Grabe yung kapal ng ano, ng sauce.
Thank you, Lord.
Kala mo mozzarella cheese yun.
Ganda ng mga tuktok natin.
Ang kapal. Sarap. Hmm. Hindi lang yung sa tabi-tabi na bibili.
Pumunta naman ako, sabi ko, okay ito.
Hmm.
Sabi ko, baka niya ako, order ko eh.
Ano itong ano?
Hindi, okay lang.
Yo home. Somewhere.
Kailangan may pamilya ka na. Kung sino may pamilya.